Magandang araw, mga idol. Adi naman kita, mga idol. Adi, mga idol, namon panura namon. Utan na dabong, mga idol. Mapansin nyo, mga idol, ayan oh. Tadi pa, mga idol, ang luto. Adi, mga idol, an akon payag-payag, mga idol. Payag pa la gad ini anay, mga idol. Adi an palabas, mga idol, oh. San pa akon balay, mga idol. Payag. Mga idol. Yan, payag lang, mga idol. Gamay-gamay gid, mga idol. Gayod. Mga idol. Kuri gayod, mga idol. Sana may maluoy man sa aton, mga idol. Shout out ko lang sa inyo, mga idol dyan. Mabuhay tayo lahat.